Tapos, yun na baga. Proceed muna. Try natin i-proceed. Add attachment. Yun.
Ano ito? Masunod-sunod.
Passport.
Passport to.
Ito yung browser. Passport. Tapos, add attachment garay. NBI. Sunod-sunod na yan. Ano, nagluktusan kita kasi O, NBI na.
NBI yan, NBI.
Yun, tapos ano, birth certificate. So yan, sunod-sunod na yan. Add attachment garay. Tapos, PSA, yun na. Ito panduwa. So, di ba duwa, duwang page ito?
Attachment yan.
Oo. Yan. Tapos, ano pa? Yan na. Check natin kung tama. Check natin kung tama. NBI. Okay. Tama, tama din baga. Certificate. Okay. Ito naman, sunod.
Pimi.
Pimi. Pilitan mo para mag-orange. Yan. Add attachment. Close. Document format. So, ayan. Tama na yan. Tapos na yan. Sunod naman tayo. Sunod. 2 by 2. Ano ba? Add attachment. Okay, alright. Madali mo lang, pag nukod mo lang kasi mismo, kasi kakain-kaya mo na, maano mo na yan. Oh. Yan. Kasi paras-paras mo lang yung ano, ang procedure kaiyan. Gabos na COP ka, parehas lang. Sunod naman, tapos na yan eh. Yan, practical. Tapos, submit. Kasi na yun. Wala dyan. Sige, baba. Ang laki ah. Yan o, submit. Yes. Tapos, for appointment.
Mga talaga.
Yan na. Talaga. Oh, July 3. Ala 1. Okay, alas 1 to alas 2. Tapos, yan mo na. Proceed mo na. Proceed.
Appointment successfully set for final evaluation na yan. So, pag-check mo lang digdi ha, pag ano, kung anong sabi mo digdi, oh. Pag-check kasi may mali digdi, ano. Kung mag-check na yan, mag-green. Green baya? Green, green. Okay yan. Approve yan.
Pag nagsabi resubmit na naman to sa mga kaipuhan.
Oo. Pero, maaraman mo lang yan pag ano. Tapos pag ano, pag may resibo ka na, upload na dyan, eh.
Nagtawag pati yan sa duwang semana.
Ayun. Hindi ang problema. Kaya ano, tres? Ay, dos?
July.
Yun na.
So ayan guys, pagkatapos namin magpa-appoint ng COP para sa 2-4 ay ito. Bali, hinaya ako ni Brother Grace na kumain kasi nagugutom na daw siya. Kaya ito, kakain kami ng beef pares. So, check ko muna guys kung anong laman nito. Ayan. So ito, ano yung nga pala siya guys, purong laman. Hindi siya ano, lamang loob. So okay na rin. Pasok na to guys sa budget dahil sa 55 pesos nga pala to, isang kanin at saka isang mangko na beef pares. So tikman ko muna guys kung masarap nga to. Ayan. So ayan nga pala guys, bali masarap pala yung beef pares dito sa Leon Guinto. So malapit lang dito sa amin. So kain muna tayo guys, pagkatapos nito ay uwi na yan si brother kasi malayo pang pupuntahan yan. So yun lang guys, thank you guys sa inyong panood. Hanggang sa muli.